Pangako po sa ilog.
Pangako sa ilog,
Kaming mga ano, taga San Miguel, handa kaming tumulong pa rin sa paglilinis ng ilog para sa kalinisan ng Biñan River.
babantayan po namin ang mga nagtatapon ng basura para mas mapanatiling malinis ang ilog. Dito po kasi sa Barangay Poblacion, dati po lupa, pa, lupa po yan. Kakapraso na po pinakatubig niya. So nung nahukay, malaking bagay naman po sa amin.
Unang-una, yung mga nakakausap ko rito, malaki talaga pagbabago sa kanila kasi yung mga bina, nung nakaraang wala pa kami rito, talagang binabaha sila. Ngayon nandito kami naghuhukay, bumaha man siya, pero mabilis na daw siya mano, mabilis na siya mawala. Kaya di na sila binabaha ng tulad ng dati.
Maraming maraming pong salamat sa San Miguel Corporation at kami nabigyan nila ng atensyon na malinis ang aming ilog.
Pangako po sa ilog. Kaming mga ano, taga San Miguel, handa kaming tumulong pa rin sa paglilinis ng ilog para sa kalinisan ng Biñan River.
Pangako sa ilog, gagampanan namin ang dapat naming gampanan. Babantayan po namin ang mga nagtatapon ng basura para mas mapanatiling malinis ang ilog.